Hello 18! Welcome back to my channel. Naging number one na ang bagong kanta ni Justin na "Kaibigan" sa mundo ng iTunes sa Pilipinas. At maraming sumusuporta pa rin, mga 18, na maging number one pa lalo at magstay sa iTunes Philippines number one. At sa ngayon, sa kasalukuyang 600,000 views, almost 600,000 views na ang nakuha ni Justin para sa kanyang new song na "Kaibigan." Kaya congratulations!
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the